Sa Davao, dahil sa selos, misis pinagsasaksak ng mister. Magbabalita si June Soter.
Selos ang nagtulak sa isang mister kung bakit niya pinatay ang kanyang misis. Ito ang nakuhang impormasyon ng Digos City Police Station. Pinatay sa saksak ang biktimang si Wendy Toledo sa kanyang mister na si Alfredo Toledo doon mismo sa kanilang bahay sa Purok four, Barangay Colorado, Digos City, Davao del Sur. Ayon kay Superintendent Querubin Manalang, hepe ng Digos P N P, tinadtad ng saksak ang katawan ng biktima kaya idineklara itong dead on arrival sa Davao del Sur Provincial Hospital. Samantala, kaagad namang naaresto ang sospek sa mga responding barangay opisyal. Nakuha sa posisyon ng sospek ang kutsilyo na ginamit ito sa pagpatay sa kanyang asawa. Sa kasalukuyan, nakulong na ang sospek habang inaasikaso na ng kapulisan ang kasong isasampa laban sa kanya. Mula dito sa Davao, June Soter ng D Z R H Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.